Naku, ito na nga. I'm so happy to be back dito sa office, sa Cornerstone office. And as you can see, it's been four years since nakabalik ako dito. So I'm just so happy to see everyone. Excited for September fourteenth. Alaman na ang concert natin.
Soul diva na si Jaya bumisita at nakisaya sa programang Eat Bulaga matapos nitong magbalik Pinas nitong nakaraang araw para sa kanyang concert sa bansa. Ngayong araw ng Martes, September nine ay nakasama nga at nakipagkulitan sa mga dabarkads ang aktres at singer na si Jaya kung saan special guest ito ngayong tanghali sa Eat Bulaga upang e-promote sa publiko ang kanyang all-hit special concert sa New Frontier Theater ngayong darating na September fourteen. Matatandaan na nilisan ni Jaya ang Philippine showbiz at ang Pilipinas mismo noong taong twenty twenty-one at nagdesisyong manirahan na kasama ang kanyang buong pamilya sa United States. Pero kahit wala na nga sa limelight ng Philippine showbiz ay hindi naman siya nahinto sa pagpe-perform kahit nasa ibang bansa. Samantala, sa naging pagbisita naman ni Jaya sa Eat Bulaga ay mainit nga siyang winelcome ng buong Dabarkads kung saan ay hindi din ito pinalampas ang makapag-perform sa stage. Narito panuorin natin ang mga bidyong naibahagi mula sa naging pagdalaw ni Soul Diva Jaya sa noontime show na Eat Bulaga ngayong tanghali.
Yes, sa aking piling magawa ang halik kaya mo ay di na. Friend, iba ka! Uy, teka muna. Sandali. Miss, Miss Jaya, kakatapos lang kasi nung
Ladies and gentlemen, para sa mga Bisaya. <laughs> Ano ba, um, ah, ano bang kanta niya? Mahal kita, kapantay ay langit sinta, at lagi kong dasal sa may kapal ang lumigaya ka. Parang paatigay na rin. Parang papunta na rin.
Kung kaya ikaw ang iniibig ay kusang na naman at di ko pinilit. Sa katunayan na kahit sa panaginip, laging naroon ka at di maalis. Ang tamis ng halik niya, nagtulong sa iyong damdamin upang Ko iyong lisanin. Di naman kulang pag-ibig na alay ko. Di ba halos ang buhay ko ay binigay sa'yo? Kung kaya't ikaw ang iniibig ay kusang na naman at di ko pinilit. Sa katunayan na kahit sa panaginip, laging naroon ka at di maalis.
At teka muna, Complete, Jules, Pao, baka napapansin ninyo, meron tayong uniform personnel na kasama dito. Teka, makikipagkwentuhan muna ako dito, guys. Ayan, andito po si Andito po si uh, Corporal Casan ng Armed Forces of the Philippines.
Welcome po, Eat Bulaga, everyone. Afternoon, everyone. Shout out sa Armed Forces of the Philippines Medical Center, to our Commander, Brigadier General Galagit Medical Corps, to all seafaring medical personnel, Filipino medical personnel, and also our patients. Good afternoon po sa lahat!
Jaya!
Alright! Maraming salamat, Jaiho, Papa A, sa lahat ng mga kapamilyang nanonood. Grabe kayo, ha? Graveyard Shift.
Yes, oo.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Nako, ito po ay pangako na hindi napako, 'di ba? Dahil sinabi natin nung ikaw ay nakapanayam namin, nung ikaw po ay nasa Estados Unidos, na kapag dumating ang pagkakataon, ate, na nandito ka sa Pilipinas, daan.
Oo.